Good morning po mga ka-farmer. Ngayon eh, magpapakain po tayo ng ating mga alaga. Ano po ngayon? Bagyo po dito sa amin. Uh, signal number three po. Uh, Pangasinan. Dito po ako ngayon sa Mangaldan, Pangasinan. Malakas po ang hangin, pero ang ulan po hindi gaano. Kunti-kunti lang po ang ulan, pero ang hangin po malakas. Yan po yung mga puno. Gumagalaw po yung mga puno. Gutom na po yung ating mga alaga. Papakain na po tayo. Mais po ang pinapakain ko ngayon. Dahil po hindi ako nakapaggiling ng ano, damo na pampakain. Madre de agua, mulberry. Kasi po brown out dito. Wala po kaming kuryente. Dahil po lakas ang hangin. Yan po. Malikot yung mga sanga ng punong kahoy.
Yan po, may apat na itlog na po yung pabo. Yan po, lakas ng hangin. Malikot po yung mga punong kahoy. Ito po, mag-iigib yung mga bata. Mabuti po, hindi nabubuwal yung aking mga tanim na papaya. Kaya lang po, nagkabali-bali na po yung mga dahon niya.
Nakahapay na rin po yung mga ano, mga puno. Malakas po ang hangin. Kaya po mga kababayan, ingat po tayo. Ingat po tayo palagi dahil malakas po itong bagyong Kristine. Malakas po ang hangin niya. Saka mababa po ang ano, mababa po ang tama ng hangin. Oh, natumba na. Natumba na po yung lakas po ng hangin. Umuugong. Yan po, nabuwal na po yung puno ng saging. Hmm, bali dalawang puno po ang ano, nabuwal. Nabali yung pinakasahan niya. Dahil po sa lakas ng hangin, hindi niya kinaya. Yan po, maliliit pa yung mga bunga. Yan po, malakas po hangin. Oh, nabali na rin yung ano, aking kawayan doon. Ang lakas po ng hugong ng hangin. Eh, nagliparan na po yung mga ibon kanina. Napakarami po nila dito. Mga ibon tagak. Paano po sila? Mailap. Oo. Lakas po ng hangin.
Number three po tayo dito. Kaya po ingat po mga kababayan. Baka po may mga lumipad na yero o mabaling po ng kahoy, madaganan po tayo. Sumasayaw po yung puno ng kawayan. Ah, saging po, nagka bali-bali na po yung iba. Nagkapunit-punit po yung mga dahon nila. Ito pong palay ng pamangkin ko. Uh, anihin na po ito sa pagkatapos po ng undas. First week po ng November. Mabuti naman po at naka ano na, nakakuha na siya ng laman niya. Dahil po pagka kung kasalukuyan po na <clears throat> kumukuha pa lang po siya, namumulaklak pa lang po, eh, tiyak po, puro ipa ang aabuti niya. Oh, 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 oh. Nasaan na yung sombrero ko? Lakas po ng hangin. Ah, pare, aga mo. Malakas po hangin talaga. Sumasayaw po itong mga palay. Uy, nabuwal na. Humiga na. Kansilado po lahat ng uh, pasok. All levels po. Mula prep, elementary, high school, college. Saka po yung mga tatrabaho po sa opisina. Wala po silang pasok dahil po dito sa malakas na bagyo.
Pabukso-bukso po yung hangin. Minsan po tumatahimik bago bigla pong ano, aarangkada na naman. Mga ka-farmer, nandito po ako sa may tabi ng Angalacan River. Tinitignan ko po ang ano, uh, taas ng tubig. Dahil kasi po sabi nila magpapakawala ng tubig ang dam. Pero mababaw naman po. Hindi naman po mataas. Siguro po hindi pa nakakarating dito yung tubig na pinakawalan ng dam. Pahina na po ang hangin. Saka po medyo sumisikat-sikat na po ang araw. Ganito po dito sa lugar namin. Puro agriculture. Yan po, tinaniman nila ng ano, uh, mani. Nagsimula na pong ano, sumibol. Mahina na po ang hangin. Hindi na po katulad nung umaga, madaling araw, na ang lakas po talaga ng hangin. Ang ganda po ng tubo ng mga kalamansi kapag po mga tag-ulan pa. Pero sa tag-araw po halos mangungunti po yung dahon niya pag po mainit. Ayun po, ang ganda ng ano, ma ano siya, maraming sanga, malago. Yan po, mayroong mga bunga na paisa-isa. Oh, sayang yung isa, nabali. Ito po, taniman ng mani.
Siguro po, paalis na yung bagyo rito sa amin dahil ano na, humina na po yung hangin. Saka ano na yung ulap, medyo lumiliwanag-liwanag na. Sana po hindi na bumagyo ng malakas, hindi na umulan ng malakas para po hindi masira yung mga crops ng mga kababayan ko rito sa Pangasinan. Kasi po dito sa lugar ko, sa Mangaldan, marami pong ano, agriculture area. Maganda na po ang ano, daanan dito sa amin. Ito po, dating ano lang ito, dating trail lang po, daanan ng mga kalabaw, Paragos, kariton, daanan po ng tao. Ngayon po, maganda na po, simentado na. At saka po itong ilog namin, dati walang dike ito, walang dike. Ngayon po, mayroon ng dike. Kaya po, hindi na po kami gaanong binabaha dito. Hindi po katulad nung wala kaming dike dito, lagi pong umaapaw ang ilog. Ito po, tinaasan nila. Ganon din po yung kabila, kabilang pampang. May dike din po doon. Hanggang dito na lang po mga ka-farmer. Mag-iingat po tayo palagi dahil po mayroong bagyo. Sana po po tayong ano, alis ang alis ang bahay dahil kasi malakas po ang hangin. Hindi po natin alam ang disgrasya. Baka po mayroong bumagsak na puno, kaya ay lumipad na bubong ng yero ng bahay. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Bye-bye.